Magandang araw mga kaano, hindi tayo magtitinda ng sisiw for today's video. Tara at samahan niyo ako na maghanda ng pangmalakasang almusal dahil marami tayong gagawin. Oh, kumalma kayo, wala po tayong lechong kawali. Nagpiprito lamang po ako ng tiyong haba. Grabe naman kasing makatalsik. Isinasangag ko na nga pala yung bahaw kanina na nasa rice cooker. Nga pala kapag nagsasangag ako, hindi nga pala ako naggigisa ng bawang. Ewan ko lang, hindi ko kasi trip. Ang ginagawa ko lang para maging malasa, yung sinangag ay una ko nga piniprito muna yung tiyo. Tapos yung mantika, syempre may lasa na siya ng tiyo. Kaya naman ako, kasarap naman ng magiging sinangag. Napansin ko nga itong tiyo magkatalikod, mukhang may pinag-awayan. Kaya kung napanood mo to, sign na to para makipagbati ka kung sino man kaaway mo. Hoy, charis. Matapos ko nga na makakain ang ating pangmalakasang almusal, nako, napakarami kong powers. Feeling ko napakarami kong kayang gawin. Inumpisahan ko na nga na magwalis nga muna rito sa aming harapan, gilid at kung saan saan pa. Kaya kung ako sa'yo, check mo yung bakuran nyo, baka nawalis ko yan. Hoy, charis. Nagwawalis pa nga lang ako pero yung isip ko lumilipad na agad sa iba pang gawain.
In.
Ganito nga ata talaga kapag katambay sa bahay. Oy, masiyado. Lunes nga ngayon at ako'y parang sipag na sipag sa buhay. Aba hindi ko nga lang alam kung bakit. Dahil nga ata wala kasing tao rito sa bahay kaya gustong gusto kong gumagawa. Panigurado, hindi lang ako yung gano'n, nasipag nasipag sa buhay kapag ka mag-isa lang sa bahay. Kapag kasi may kasama ako tapos nakahiga lang, nako, nakakahawa ang katamaran.
Ay.
Hoy, charis. Yung tipong gustong gusto mo na maging productive ka nung araw na yon pero may nakahiga sa paligid mo, nako, talagang hihitakin ka rin sa higaan.
An.
Kaya ngayon, na kami lang ni nanay dito sa bahay, nagpalit nga kami ng gawain. Siya muna yung nag-urong at ako nga muna yung nagwalis. Nako po, pagod na kasi ako sa urungin. Ay, char, para namang lagi nag-uurong. At nung makatapos na nga ako sa pagwawalis at habang si nanay ay nag-uurong pa, inuutosan na nga ako na ilagay ko nga raw sa labas yung kanyang mga sinampay nung isang araw. Adi, syempre, ano pa ba ang ating gagawin?
Raw.
Syempre, siya'y sundin dahil matanda na. At ayun na nga, akin na nga itong sinampay at sinabing haring araw, ikaw ay sumikat ng pagkaganda para itong mga sinampay ay matuyo at huwag malumlom.
A.
Nung matapos na nga ako na makapagsampay, hinango ko na nga itong iba pang sampayin dito nga sa ating washing. Nung matapos ko na nga lahat ng sampayin, ako naman ay nagayak na ng aking lulutuin. Magigisa nga sana ako ng buro at saka naman ilalaga itong mga gulay. Kaso lang may biglaang tawag kaya aalis tayo. Salamat sa panonood. Paalam!